Okay guys, welcome back to my channel. Andito ako nagpapagupit kami yung kasama ko si Leo. Ayan, ginugupitan. Kasi sobrang init na ng panahon, kailangan magpa hairdo tayo para hindi gaano mainit sa ulo. Kasi mahaba na ang aming mga buhok, kaya naisipan namin magpagupit dito sa ayan, ito ang barbershop dito sa loob ng kampo namin. Sa loob ng Nesma Camp. Air condition itong barbershop na to para sa mga gustong magupit. Libre ang kwarto, hindi sila umuupa dito. Basta nagbigay lang yung company ng lugar na pwede ka magupit. Pwede ka dito magupit. Pag ikay marunong magupit, pwede ka dito magupit sa mga gusto magpagupit. Ayan, may mga upuan dito. Kaya lang mga upuan guys, ay mga ano lang, napakasimple, mga kahoy lang, gawa lang sa ano. Kasi kung magpo-provide pa ng magandang upuan ng company, malulugi na siguro. Kaya naisipan na lang nila magawa kanya-kanyang gawa ng mga upuan, kagaya nito mga upuan na ganito. Napakasimple lang. Basta ang mahalaga may mga upuan yung ginugupitan. Bawat ano naman may mga kanya-kanyang lababo, yung mga hugasan. Hilamusan na yun. May marami siyang ano. Mga pwede kang maghilamos dyan pagkatapos magpagupit. Pwede ka rin magpakulay ng buhok. Kagaya ko guys, medyo nagpuputi-puti na ang ating buhok. Kailangan natin magpakulay ng buhok. Halata na guys ang ano. Umiidad na guys, umiidad na tayo. Kaya ano, nabibisto na ang ating ano, puting buhok. Ayan. Ay, hindi pa ako nagugupitan guys, magpapagupit pa lang ako. Bali, binasa ko lang yung buhok. Yung kasama ko yun, patapos na siyang gupitan, no? Ayan. Ayun lang guys, in-update ko lang kayo sa araw na ito guys. Araw ng Martes, July 2. Ayan, July 2 na ngayon guys. Kaya dito kami ngayon, magpapagupit. Araw ng Martes, July 2, hapon. Hapon ngayon dito sa ano, sa Tabuk. Yun lang guys, and bye bye. Thank you for watching. At kami magpapagupit na maya maya.
Bye-bye muna guys.
30 minute.
30 minute, but then shower.
30 minute baad clean.
Body clean na.
Okay.
Okay. Thank you.
Yes.
Ayun. May next. Gugupit na naman si Pakistani.
हाँ, Pakistan.
Patan.
ये कोई
Ayun. Oh, guys. Ayun. Marami nagpapagupit. Kasi pahinga.
थोड़ा सा ना video.
Okay. Barber shop.
जिस हमने बनाया ना,
Pagupit tayo guys. Bagong hairdo na tayo.
जैसे हमने बनाया है
Okay. Thank you, thank you. Thank you my friend.
ज़्यादा नहीं है ऐसे।
Alright, bagong gupit na guys.